Makisagap naman tayo sa mga aksyong balitang nakalap ng ating Radyo 5 News Team. Uso ngayon ang terminong Noynoying na inimbento ng mga militante dahil sa umano'y kawalan ng aksyon ni Pangulong Aquino sa mga problema ng bansa. Pero to the rescue kay P-Noy, si Vice President Jejomar Binay. Para sa detalye, nasa linya si Radyo 5 reporter Tony Tamondong. Tony.
Cheryl, ipinagtanggol nga ni Vice President Jejomar Binay si Pangulong Benigno Aquino III mula sa pauso ng mga kritiko nito na Noynoying. Sinabi ni VP Binay, imposibleng walang ginagawa ang Pangulo para tugunan ang problema ng Pilipinas. Dagdag pa ni Binay, siguradong doble, triple o mas higit pa ang ginagawa ng isang Pangulo kumpara sa ibang mga opisyal ng bansa. Pagtitiyak din ng Vice Presidente, ginagawa ni Pangulong Aquino ang lahat para maiparamdam sa mga ordinaryong Pilipino ang pag-unlad ng ekonomiya. Matapos kang ipagbawal ang planking, inimbento ng mga militante ang Noynoying o ang pagtunganga, paghiga at pangangalumbaba sa kalye bilang protesta sa umano'y kawalan ng aksyon ni Pangulong Aquino. Cheryl.
Maraming salamat, Tony Tamondong ng Radyo 5 92.3 News FM.